Huwag mo akong tatakutin. Dahil pumapatay ako ng tao. Pag natatakot ako!
Tol, relax ka lang. Alis na! Sige na!
Tara na, pare! Tara!
Sa murang edad pa lang ay nagpaka na ako. Ang mga nakakasama ko ay yung mga siga ng lansangan, mga holdupper, mga magnanakaw, kaya isa na rin ako sa kanila. Pero si Papa, hindi siya nawala ng pag-asa sa akin. Pinanik niya ako sa Baguio para mailayo sa gulo at pinangakuan ng bagong kotse kung magpapakabait daw ako. Siyempre, pagbalik ko, kunwari mabait na.
Ganda mo ngayong gabi ah. Sumesexy ka.
Sige, Val, mauna na ako.
Sige. Oh.
Val, si Butch, nasa labas.
Eh ano ngayon?
Mukhang inaaswang ka na ng kinakapatid mo eh. Iba na ang singit niya sa bebot mo. Ingat ka dyan, pare. Baka traitor ka niya.
Butch, yan yung manliligaw ni Babes, oh.
Hindi niya ba alam na reserbado na si Babes? Ayoko nang makikita ang pagmumukha mo dito, ah. Kaya uwi! Uwi! Ayaw pa umuwi! Hoy! Merry Christmas!
Ma, ang tagal naman ni Kuya, mag-aalas 12 na.
O hamot darating na yan. Sige na, upo ka muna ron.
Si Butch. Wala na naman.
Pa! Pa! Andiyan na ho si Butch.
Dumating pa. O, anong oras na? Alam mo namang pagka ganitong Pasko eh, nagsisimba tayo ng ganitong oras. Saan ka ba galing? Bakit ngayon ka lang?
Sa party lang po, pa.
Party na naman, iho naman. Ano pa ang aabutin natin sa Misa de Aguinaldo?
Sorry, ma, pa. Di na po maulit.
Talagang hindi na mauulit. Dahil dito ka sa bahay, grounded ka. At huwag kang gagamit ng auto.
Sandali lang, Jun. May kukunin lang ako sa barkada. Hindi naman malalaman ni Papa yun eh.
Sabi ni Papa, wag na wag ko daw ibibigay sa'yo.
Guard, buksan mo nga yung gate.
Sir, bakit sir? Sir, wag! Sir! Butch! O, yan na. Buksan mo nga yung gate.
Ano na naman ba itong ginawa mo? Talaga bang ikaw eh hindi natitigil dyan sa mga kalokohan mo? Ano ba ang gagawin ko sa'yo, Butch? Gusto mo bang ipakulong na kita nang matigil na yung mga kalokohan mo?
Huwag naman po, Papa.
Eh, anong gusto mo? Ilang beses na kitang naging sakit ng ulo. Butch, I'm warning you for the last time. You stay out of trouble. Do you hear me? Naiintindihan mo ba ako?
Opo, Papa. Sorry ho. Babes, ano ba talaga ako sa buhay mo?
Butch, mahal kita. Ano ka ba? Ba't ganyan ang tono ng pananalita mo?
Hindi mo ako mahal eh. Akala ko ikaw pa naman ang makakasama ko ngayon litong-lito utak ko.
Alam mo naman hindi ko magagawa yun eh. May magagawa ba ako doon? Eh, ikaw tong pumasok sa mga gusot.
Sige na, samahan mo ako kahit ngayong gabi lang. Baka kasi hindi ko na makayanan eh. Gulong-gulo na utak ko.
Butch, alam mo naman hindi ko magagawa yun eh.
Hello?
Hello?
Hello? Lindy? Si Butch to.
Butch?
Hello, Lindy? I need you tonight very badly. May problema lang ako. Kita naman tayo.
Mukhang congressman eh, no?
Tatakbo, tatakbo.
Ano pare, tingnan nyo.
Eksaktong eksakto.
Pwede na yan, pwede na yan. Magiinuman pa kami. Pare, oh. Josie, magdala ka nga ng pulutan dito.
Oo nga, wala na eh.
<laughs> Pare, buburol to eh, no? Pare, pag kinasal na to, hindi na tayo makakasama sa mga, alam mo na. Oo nga.
Hayaan nyo na.
Ay, init yata ulo ah.
Mel, ano nangyari doon?
Butch, si Dindi, binastos ng mga grupo ni Boy. Andyan sila sa kabilang kanto.
Yun.
Pare, relax lang.
Butch.
Relax.
Pare, nagkamali sila niloko. Hoy! Kilala mo ba kung sino binastos mo? Shota ko yun!
Boydel, shota niya raw. Eh, ano ngayon kung shota mo? Bakit hindi mo pa naman siya asawa?
Kilala mo ba ako? Ha? Si Butch Belgica.
Eh, ano ngayon kung ikaw si Butch Belgica?
Magsasalita to ah.
Butch, bubulak!
Butch, paano na tayo ngayon?
Huwag ka mag-alala. Maayos din to.
O, tabi muna, oh, tabi. Tabi na dyan! Tabi na! Tabi, tabi. Tabi!
Inaamin kong binaril ko ang driver ni Boydel. Pero dahilan nito sa aking pag-aakala na sa pagyuko ay dadampot siya ng baril. At ang inakala kong tunog ng kasa ng baril ay tunog pala na nagmula sa handbrake ng kotse. At dito nagsimulang magkagulo-gulo ang buhay ko. Isang malaking pagkakamali na alam kong pagbabayaran ko.
Padre, napakabata pa ng aking anak para mahalo dyan sa mga hardened criminals. Gawin mo lahat ang magagawa mo para maalis siya dyan. I cannot let this happen. It's a shame to my family and to my dignity.
Naintindihan kita. Compadre, I suggest we do a delaying tactic.
Ano ang nasa isip mo?
We can always make it appear Butch was literally out of his mind when he committed the crime.
Ano ang ibig mo sabihin?
Then we'll plead for temporary insanity.
Anything, anything to help my son, attorney.
Ha? Ano? Luka, ang kulit mo, ha? Ah!
Nakakahiya kay Direktor.
Sorry, Papa. Talagang naaasar lang ako sa yun.
Butch, anak. Sana ay matuto ka na sa mga nangyayari. Sarili mo lang ang sinisira mo. Ako, I can only go so far for you. Ikaw lamang ang makakatulong sa iyong sarili. Give yourself a little respect, son. Have a little dignity within you. Tigilan mo na yung kababarkada mo. Puro mga bandido yung mga nakakasalamuha mo. Sayang lang ang pinag-aralan mo. Isipin mo naman ang kahihiyan ng pamilya natin. At alalahanin mo ang pangarap ko sa iyo na maging isang mahusay na abogado at balang araw ay siyang mamamahala sa mga negosyo ko. Huwag mo sana akong bibiguin.
Good evening ho, Mami. Si Lindy po ba nandyan?
Ah, wala siya dito.
Saan po nagpunta?
Wala, umalis na siya.
Lindy!
Teka, ano ba?
Lindy!
Ano bang kailangan mo kay Lindy?
Lindy!
Wala siya rito. At saka hindi ba sinabi na niya na ayaw niya na sa'yo?
Butch!
Lindy!
Mabuti pa umalis ka na. Kundi papupulis ka namin.
Dad, huwag niyo na itago sa akin si Lindy.
Napagdesisyonan na ni Dindi. Nakalimutan ka na. Kaya pwede ba, huwag mo na siyang istorbohin.
Dad, hindi ako naniniwala sa inyo.
Sige
Ilabas niyo si Lindy! Ba't ba ayaw niyo siya pakita sa akin?
na, umalis ka na!
Kaya na. Kaya pare, wala ka rin magagawa eh.
Umalis ka na, kundi tatawag ako ng pulis.
Eh, pare,
Sige, alis!
Kaya na.
asawa ko yun eh.
Teka na.
Pare, masakit dito eh.
Talagang buhay. Lahat tayo may kanya-kanyang pagsubok. Kung ako nga, patong-patong problema ko sa airmat ko eh.
Pare, hindi ko na kaya.
Kaya mo yan. Inom na lang natin yan. Waiter!
Pare, trouble to.
Pare, delikado. Nasa kotse gamit natin.
Magsi-CR lang ako. Cool ka lang. Huwag kang gagalaw hanggat di ako nakakabalik.
Nandito pala si Ruben Umali. Nasaan ang matalik mong kaibigan? Si Butch Belgica.
Bingi ka ba? Nasaan si Butch Belgica?
Pali! Huwag mo ko tinatakot, ha? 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 Ano? Huwag mo akong tatakutin. Dahil pumapatay ako ng tao. Pag natatakot ako!
Tol, relax ka lang. Alis na! Sige na!
Tara na, pare! Tara! Bilisan nyo! Bilis! Sakay! Sakay! Bilisan nyo! Tara na, pare!
Relax ka lang, tol. Tama na. Pare, pagbutihin natin. Huwag tayong papayag na habang buhay, ganito na lang tayo. Dapat kahit isa sa atin, umasenso.
Pare, salamat ha.
Saan?
Sa pagpigil mo. Pare, kung di mo ako napigilan, baka napatay ko yung mga yon.
Pare, para saan pa ang magkaibigan?
Alam mo, pare, tama ka eh. Dapat may patutunguhan ang buhay natin. Balang araw, makikita nila.
Ben, kapag ikaw umasenso, huwag na huwag mo kakalimutan, ha?
Ikaw din, ha?
Siyempre naman, ikaw pa.
Sabi ko sa'yo eh. Pare, ay maniwala oh. Butch, trouble! Grupo ni Boydel. Pinapaligiran tayo. Delikado lagi natin eh. Lahat ng exit sarado. Puro sila may karga.
Ilan sila? At saan sila pumwesto?
Wala tayong kargada. Tagilid tayo.